<laughs> Umamol man!
Ito kami, habang nagre-racing sa isa sa mga sikat na lugar sa Baguio City, ang Burnham Park. Pero bago kami mag-racing, eh, kailangan magamit muna namin yung mga iba nilang bike na pinaparentahan dito. Kagaya na lang ng family bike na apat ang pwedeng makasakay. At pagtapos nun, kailangan din namin matikman ang pinagmamalaki ng Baguio City na strawberry taho.
So mga kaibigan, ah, nandito kami ngayon sa may Burnham Park. Ngayon tingnan natin kung ano yung mga magiging activity natin dito. At
Pumunta na agad kami sa mga rentahan ng bike dito. Ang una naming nirentahan ay itong family bike na apat ang tao na pwedeng makasakay. Ito muna ang nirentahan namin para makapag-bonding na muna kami at para malibot na din muna namin ang ganda ng Burnham Park.
<laughs> oh, mga kaibigan, dito kami. <laughs> Dito kami ngayon sa Burner, ah, Burnham Park. And sila ate, si Aya. <laughs> Solid din. Oh. <laughs> Nandito lang kami para manira ng mga bike.
Pagtapos namin sa family bike ay nagrent na kami ng mabilis na bike dito na pang isang tao lang. Sobrang bilis ng bike na ito. Talagang mai-enjoy mo yung pagpapadyak.
So mga kaibigan, ito naman yung giniram namin na yun, no? Pang isang tao lang. Kaganina, pang apat na tao. Ngayon, pang isang tao lang man. Ayun, no? Mas maganda to man, mabilis, oh. Oh, iwan si Jay, oh. Oh, one fifty c c. Huh? Overtake lang. Let's go! Papakita ko kayo ng mga Fast and Furious. Oh! <laughs>
Sobrang nag-enjoy kami dito sa bike na ito kasi sobrang bilis talaga. Kaya naisipan namin ni Jai na mag-racing kasi konti pa lang naman ang mga taong nandito.
Tayo mga kaibigan, magkakarerahan kami ni Jai. Two, three, ano gogo? Ayun. <laughs> Gogo man. Siyempre di tayo magpapatalo dyan. <laughs> Umamol man. <laughs> <laughs> Pagod na siya. Fast and Furious. Uy, banking! <laughs>
Ako ang nanalo sa racing namin ni Jai. Paalala ko lang sa mga gustong mag-racing dito. Magdoble ingat kayo dahil maraming mga bata ang nagbabike din dito. Kailangan maingat ka dahil baka makabangga ka ng mga bata. At ang best time para mag-racing dito ay umaga dahil konti pa lang ang mga nagbabike dito. Kung hapon ka pupunta dito, sobrang dami nang nagbabike kaya hindi na kayo makakapag-racing.
So yung mga kaibigan, nasulit namin kasi dahil dito sa ano na to. Kaganina kasi pang apat siya, dalawa lang yung pedal. Pang banding eh. Di ba? Sa pang banding lang siya. Pero pag ito, talagang pang racing. So mai-enjoy mo, hindi siya mabigat, hindi mo mararamdaman yung bigat. Kaya talagang sarap eh. Saka kahit mapagod ka, mapagod, yung mapagod yung katawan mo, yung hangin dito, pumapalo talaga, lamig, sarap. Kaya sa mga gusto pumunta sa Baguio City, ah uh, wag na wag niyong pala, wag niyong wag na wag niyong palalagpasin yung Burnham Burnham. <laughs> Napagod na. Wag niyong papalagpasin yung Burnham Park, mga kaibigan, napaka-solid dito. Bonding sa pamilya, bonding sa tropa, tapos exercise, no? Oo, sulit, sarap.
Pagtapos namin magbike ay bumili na kami ng sikat na sikat sa Baguio City, ang strawberry taho.
So mga kaibigan, bumili kami ngayon ng strawberry taho. Ito yung sikat dito sa Baguio, isa sa mga sikat sa Baguio. Ayun. Ayun, tikman natin kung masarap. Mm. Sarap. Pinagandaan, pag ano, pag kulang sa tamis, pwede ka manghingi kay kuya. Bibigay si kuya. Pero ano, sakto na eh. Solid eh. Sarap. Mm. Kaya pag pupunta kayo sa Baguio, punta kayo dito sa Burnham Park. Tapos hanapin niyo si kuya, yung si kuya. Ayun o. <laughs> Thank you kuya, thank you. Ayun o. Hmm.
Kaya sa mga nagbabalak pumunta ng Baguio dyan, ay wag na wag niyong kakalimutang pumunta sa Burnham Park dahil sobrang solid talaga dito. Mai-enjoy mo yung ganda ng kapaligiran at makakapag-enjoy pa kayo sa mga bike dito. At wag niyo rin kakalimutang bumili ng strawberry taho kay Kuya dahil sobrang sarap talaga nito.